Oh, what's up, pitsuk pitsik nga. <laughs> Mayong hapon day sa tanan. Magandang hapon sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So magandang tanghali kung anong oras naman ito mapapanood ang aking video. So quick update lang ito mga kasari sa aming maliit na sari-sari store. So bago ang lahat ay nais uh, muna akong magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta uh, sa aking mga live, sa aking mga video, sa mga nag-playlist sa akin. Maraming salamat dahil ako ay malapit ng graduate. <laughs> Pwede na, pwede na akong mag-apply ng monetization. So kailangan ko lang ng uh, konting reserba para kung sakali man ay magbawas, so hindi talaga bababa doon sa four K na kinakailangan ni Y T. So ngayon, ah, uh, anumang oras ay pwede na akong mag-apply ng monetization. So kaya lang hindi muna ako nag-apply para lang makaliko muna ako ng pangreserba sa ating W H. So pag meron na tayong pangreserba ay pwede na tayong mag-apply anytime. So for today's video ay quick update lang ako dito sa aming maliit na tindahan.
Vlogging.
So kung mapapansin nyo, ayan, may nakalatag na mga items dahil may delivery tayo, tayo galing kay Grocery. So ayan. Mm.
Hello guys.
Ah.
What's up? Magandang tanghali sa inyong lahat.
Mm.
Ako po pala si Jenny Beth Mix Today.
<laughs>
<laughs> So guys, nandito tayo ngayon. Mag-arrange tayo. Guys.
So ito mga kasari ay nagkakahalaga ng four thousand four hundred seven yung ating na-order galing kay Grocery. At ipagmamalaki ko sa inyo, ito ay utang galing kay Grocery. Ayan. So napanood ko yung mga video ni Diane's Vlog. Uh, she's from Iloilo. So ganun yung ginamit niya, no? Ilista galing kay Grocery. So ito ay susubukan natin kung okay ba. Ayan. So ito ay nagkakahalaga ng four thousand. So actually matagal na kaming gumamit ng ayon naman ay inegosyo doon sa loading nila mga kasari. So doon kami gumagamit palagi sa e-loading. So sa ganito, sa ilista ay bago lang. So kaya ibabahagi ko rin sa inyo. So mga walang puhunan dyan, uh, hindi nyo kailangan ng pang-cash. Wala kayong pang-cash. So pwede kayong gumamit ng ilista kay Grocery. So ayan. So ito lang mga kasari, no? Ayan. Quick update lang ito at ako'y nagpapasalamat lang sa inyong lahat sa mga suporta nyo. Ayan.
So kung napapansin nyo, medyo maluwag na dito sa loob. So abangan nyo yung ating full vlog dito sa ating panibagong look sa ating maliit na tindahan. Ayan. So sa ngayon ay ito lang muna yung aking ibabahagi sa inyo. Ah, nagpapasalamat ako sa mga suporta na ibinigay nyo sa aking channel. At quick update na rin para sa ating uh, delivery galing kay Grocery. So yun lang, maraming salamat and abangan nyo yung ating iba pang mga vlog about dito sa ating maliit na tindahan. So bihira lang muna akong nag-update dahil nga ay lagi akong naka-live sa ating uh, channel. So kaya uh, hindi walang gaanong mga update or upload na video about sa ating sari-sari store. So excuse me po, ayan, nabulunan.
Excuse me po. <laughs> Excuse me po, nabulunan ako.
<laughs> So yun lang muna, maraming salamat and magandang hapon sa ating lahat. Happy, uh, happy selling everyone. So bye bye and see you sa mga susunod na vlog. Once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlog-vlogera ng Mandaue City.